Sila.
Mobile Legends!
Hindi ako malakas, saktuhan lang ako.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dahil ako diskarte.
Smash them! All troops deployed!
Ayan na, shoutcasting na dyan.
Ayan.
Uy!
Parehas sila nagpa-farm.
Shoutcasting.
Parehas nagpa-farm, pero magkaiba ng kinukuha.
Nagpa-farm. Magkaiba ng kinukuha, pero parehas farm. Sipang sipang. Sinong mas magaling mag-core?
Tignan na lang naman natin.
Blue side, nag-clear. Ayan na!
Ayan na. Ayan na.
Magkakasalubong na sila! Ayan na!
Ayan na. Ayan na.
Ayan na!
Bobo!
Ayan na! TJ. Blue side, pumana. Wala.
Wala.
Ayan na.
Huwag mo na maingay, huwag kayo maingay para malaman naman ng mga ano.
Ayan na.
Kailangan namin yon.
Huh!
Trabaho namin to. Trabaho namin mag-shoutcast.
TJ. Pumasok!
Pumasok.
Pumasok! Iniwa!
Winasiwas.
Inasiwas! Wasiwas din.
Winasiwas ni Joshua.
Nagwasiwasan silang dalawa, ha?
Tumakbo ang isa. Parehas nag-regen.
Ayan na.
Isa, papana, pumasok, pumasok, nilabanan sa tore.
Pumalo. Patay. Pumasok. Patay.
Mamamatay na ang isa.
Mamamatay na.
Sinong mauuna?
Zero.
Sinong mauuna?
At walang ayo!
Walang namatay!
Bobo ka talaga pa!
Una.
Bobo, bobo!
Nagkaharapan na nga, nagkaharapan na. Unang bumakbak si TJ, si Joshua tumatakbo, patay.
Josh! Takbo, John! Tumakbo ka na! Huwag na pwede mo, Papa!
Tus. Ano na, boss?
Ano, personal na yung mga ano.
Yung mga player. Ayan na, nagkabakbakan na, nagkabakbakan na.
Ayan na,
Sinong unang mamamatay? Sinong unang dudugo?
Wow!
Ay, alam ko yung mali ko, alam ko yung mali.
Na-outplayed.
Na isa. Epical glory!
Yeah.
Ayan na, ayan na. Ayan na.
Pumasok na.
Pumasok. Pumasok. Wala, tumakbo. Ayan na. Malapit na tumakbo.
Wag mo
Ayan na. Nangangalahati na buhay ni Joshua. Pinatay si Joshua. May isahan kanya ulit. Tumakbo ang dalawa. Naghahabol si TJ. Naghahabol si... No!
Ah!
Patay ni TJ!
Ay, yung balak ko sa'yo gawin kanina. Ay, yung sana balak.
Ayan na. Ayan na. Pares nagkakapaano. Ayan o, pares nagkakapaano. Nagkakita na. Ayan na.
Huwag na!
Ayan na.
Ya!
Naglaban na.
Ya, kalma lang ya!
Sinong mauuna? Sinong mamamatay? Naisa si
Ya, kalma lang ya!
Oh!
Joshua!
Kalma lang ya!
Grabe ka, TJ. Si Joshua. May chance pa ba yan?
Hoy! May tumatalon sa sahig! Sino tangan mo dyan nyo? Si Natalia?
Grabe.
Angas.
Naniniwala ka ba, Jay, sa salitang choke?
Grabe ko talaga, Josh. Uhoy! Ano yan, Jay? Sino tinatalunan mo?
Iyo, iyon na. Ayan na. Ayan na. Mainit na parehas.
Ano, Josh? Takbo, Josh? Huwag kayo tumakbo. Ba't tumatakbo ka, boy? Takbo, boy.
Yan na. Parehas nag-iinit.
Ano, na-choke ka na. Mukhang na-choke na nga.
Mukhang na-choke na nga.
<laughs>
Mukhang na-choke ka. Tumatakbo.
Mukhang na-choke na nga.
Eh, Bard dyan.
Ayan na.
Tumbo. Para sa giinit ang mga tumbong.
Ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Nakita na.
Nagkauntugan na.
Nagkauntugan. Nagkauntugan. Nagwawasiwas. May isang lamang.
Wow! Oh!
Oy!
Oh!
Oy!
Oh!
Oy!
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 Ano bang himala mangyayari?
Oy!
Oy!
Oh!
Wow!
Sana!
Ayan na.
Ayan na.
Mukhang
Tumalon na ang isa.
tumalon ng isa.
Tumalon na rin ang isa.
Nagbalak din ng isa.
Nagtumipi ang isa.
Nagsusubukan.
Nagsusubuan.
Ayan na. Parehas wala.
Nagsusubuan sila ng skills.
Ayan na. Parehas ng recall.
Pumasok ang isa.
Nawasiwas si Joshua. Parang ewan. Parang kailangan niya ng 6 na parts. <laughs> Sabi ko.
Pumasok si TJ. Pumasok si Joshua. Nag-style. Nag-freestyle. Nag-freestyle siya. Nag-freestyle.
Nag-freestyle.
Pumasok. Ayun na, nagkawasiwasa na. Ano ang mangyayari?
Yun na. May isa ng palatandaan.
Dire-dire. Ayan na.
Ayan na. Ayan na.
Ayan na. Asar! Asar daw.
Asar.
Wow!
Oh!
Ah, may nakaano nang sa inyo. Magiging 100 siya pag natalo niyo kami sa best of ano.
Oh.
Best of 7. Yung double na nga.
Endable na.
GG, well played.